Alam mo ba na ang simpleng dahon ng saging ay may maraming gamit sa tradisyonal na medisina? Ngayon, alamin natin ang mga benepisyong dulot ng dahon ng saging sa kalusugan. Ang dahon ng saging ay kilala sa pagiging natural na pantapal para sa mga sugat at paso.
Wow.
Mayaman ito sa mga likas na antiseptikong katangian na tumutulong sa paglaban sa impeksyon. Paano ito ginagamit? Linisin muna ang sugat, at saka ilapat ang malinis na dahon ng saging bilang pantakip. Bukod sa pagiging protection, maaaring makatulong ito sa pagpapagaling. Ang pinakuloang dahon ng saging ay maaari ring gawing tsaa. Sa ilang lugar, ginagamit ito bilang pampaluwag ng lalamunan o panlaban sa ubo at sipon. Ang dahon ng saging ay mayaman sa mga antioxidant na mahalaga para sa kalusugan ng ating mga cells. Nakakatulong ito sa pagpapalakas ng immune system at pagpapanatiling malusog ang katawan. Bagamat maraming benepisyo ang dahon ng saging, mahalaga pa rin ang tamang pag-aalaga sa ating kalusugan. Tandaan, bago gamitin ang anumang tradisyonal na paraan, kumonsulta muna sa eksperto para sa tamang gabay. Salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa higit pang kaalaman sa mga halaman.